Hindi naman umano maaaring basta tanggalin ng Senado si Senator Leila de Lima dahil sa umano'y pagpigil nito kay Ronnie Dayan na humarap sa pagdinig ng Kamara. Mula sa Pasay City, may report si Joyce Balancio live. Yes, Joyce, go ahead.
Yes, magandang gabi sa iyo, Angela. May prosesong kailangan pagdaanan at hindi agad maaaring tanggalin si Senator Leila de Lima bilang isang senador. Ito ang naging tugon ni Senate President Aquilino Pimentel the third sa naging hamon ni Kabayan Representative Harry Roque na dapat ang Senado na anya mismo ang mag-dismiss kay Senator Leila de Lima dahil sa umano'y pagpigil niya sa kanyang dating bodyguard at driver na si Ronnie Dayan na umattend o dumalo sa pagdinig ng Kamara. Kailangan muna magsagawa ng mini-trial ang House of Representatives upang talakayin kung may sapat na basihan ba para i-cite for contempt si Senator Leila de Lima. Ayon kay Senate President Aquilino Pimentel the third, premature pa ang hamon ni Representative Harry Roque gayong wala pang due process sa Kamara. Dapat anya ay madetermina muna ng Kamara kung uh, may pagkakamali ba ang senador at saka sila magsumite ng rekomendasyon sa Senado. Maaari anya idaan ito sa pamamagitan ng isang ethics complaint at uh, ang pag-contempt kay De Lima na siya naman tatanggapin ng Senate Ethics Committee. Sunod itong titignan ng komite kung may jurisdiction sila sa proseso ng reklamo at upang maglabas na rin ng rekomendasyon matapos ito. Pakinggan natin ang bahagi ng pahayag ni Senator Pimentel na siyang uh, sagot niya sa hamon ni Representative Harry Roque.
We are still in this we are still in this uh, situation. Then how come there's a member of Congress telling the Senate what to do when Cong- when House the House has not even heard the incident, has not even charged her with anything, has not even come up with the final uh, final finding or solution or uh, order? So very pre- very premature. Kaya nga, let us not be too excited about this.
Angela, ayon kay Senate President Aquilino Pimentel the third ay hindi naapektuhan ng kredibilidad ng Senado bilang institusyon itong kaliwat kanang alegasyon na ipinupukol kay Senator Leila de Lima. Aniya, dalawampu't apat silang senador na may kanya-kanyang mga buhay at hindi kasalanan ng Senado kung anuman ang gawain o aksyon ng isang miyembro nito. Angela?
Maraming salamat sa iyo, Joyce Balancio, live na nag-ulat mula sa Senado.
In aid of legislation. This is also tantamount to, um, well, aside from being contumacious, the good lady, the, the lady senator has also accused this uh, committee of everything from being a witch hunt to being a kangaroo court, only to find out today that she herself caused this witness not to appear and heed our earlier invitations and summons. I appeal to our colleagues in the Senate that although Although we have the power to cite her in contempt, we probably will not because of interparliamentary courtesy. But despite this courtesy, I hope our colleagues in the Senate will realize the seriousness of what we have today documented. A lady senator, a sitting senator, preventing the appearance of a key witness in a legislative investigation as part really of concealing the truth. You know, in civilized societies, I remember an instance where no less than a sitting president had to resign, not because of an illegal act per se, but because of the cover-up of an illegal act out of decency. So if this lady senator, Leila de Lima, will not voluntarily resign from her post after this revelation, I hope our colleagues in the Senate will protect the integrity of Congress of the Philippines, consisting of two houses, and in fact, remove her from her current position. That is if they want to maintain the integrity of the Congress of the Republic of the Philippines. Mister Dayan, can I proceed with my questions now? Mister Chair, can I proceed now?
Parang uh, ngumunguya pa eh. Pwede na ba, Mister Dayan? Uh, oh, sige po. Uh, go ahead, Your Honor.
Now, Mister Dayan, unang-una, sa iyong testimonya, nagkaroon na kayo ng relasyon ni uh, Senadora Leila de Lima dalawang buwan pa lamang matapos ka maempleyo sa kanyang law office. Tama ba ito?
Tama po, sir.
Now, nung unang-unang inamin ni Senadora de Lima ang inyong relasyon sa isang interview kay uh, Maring Winnie ng Channel seven, ang sabi niya, eh, kaya kayo naging nagkaroon ng relasyon, eh kayo daw ay naging saksakan ng malapit, very close ang ginamit niyang salita. So sa dalawang buwan na hindi kanya nakilala from Adam, yung dalawang buwan na yon, totoo ba na naging very close kayo doon sa period ng dalawang buwan?
Opo, Your Honor.
Eh sinabi rin niya na kayo'y nagkaroon ng relasyon dahil sa kanyang frailties of a woman. Naintindihan mo ba yung frailties of a woman? Yung pagiging maselan bilang isang babae. So ang tanong ko sa iyo, eh pinagsamantalahan mo ba itong si Leila de Lima nung kayo'y nagkaroon ng relasyon?
Hindi po, sir.
Hindi. Siya ba'y mukhang maselan nung mga panahon na yon nung kayo'y naging relasyon, nagkaroon ng relasyon?
Hindi naman po, sir.
Hindi naman po.
Uh, Your Honor, Frailties daw is kahinaan.
Kahinaan. Sa tingin mo ba, pinagsamantalahan mo ang kahinaan ni Leila de Lima bilang isang babae nung kayo'y nagkaroon ng relasyon?
Hindi po, sir.
Nung sinabi mong hindi mo pinagsamantalahan ang kanyang kahinaan bilang isang babae, ano ibig sabihin mo?
Basta umibig ako sa kanya, sir. Inibig din niya ako.
Okay. Now, mapunta po tayo sa inyong sinumpang salaysay. Ang sabi niyo po, apat na beses kayo nagkita ni Kerwin at kung siya nagbigay siya ng pera sa'yo. Tama ba ito?
Lima po.
Lima. Okay. Yung una beses, buwan ng Agosto. Yung pangalawa, October. Yung tatlo, November. Pero dun sa una, ang sabi mo hindi mo kilala kung sino si Kerwin.
Doon sa una po, hindi ko po talaga siya kilala.
Eh, paano mo alam kung sino yung dapat mong uh, um, i-meet nung unang pagkakataon?
Sabi po ni ma'am, punta ka doon, may, mag, may kamit ka sa M O A.
Pero paano mo alam kung sino mo ikaw mi-meet mo sa M O A? Milyon-milyon taong nasa M O A.
May de- directive na pagbimitan namin kung saan ako kung saan ko ipapark yung sasakyan, sir.
At saan mo ipapark yung sasakyan ng unang pagkakataon na yon?
Opo, sir.
Saan nga? Saan mo ipapark?
Doon doon sa ta, sa fifth floor.
Fifth floor. O, pagkatapos ka nagpark sa fifth floor, ano nangyari?
Opo. May darat may dumating na sasakyan na kulay puti na van.
O, o ano? Paano mo alam na si Kerwin yung laman ng puting uh, van na yon?
Na, nag ano siya, sir, nag-identify na kami.
Paano kayo nag-identify nung dumating yung puting van na yon?
Yan po yung identification ko sa kanya, yung puting van na yon.
Ah, so bago ka pumunta doon, ang sabi, makipag-meet ka sa fifth floor at may darating na puting van.
Opo, sir.
Okay. So, bakit mo na naman alam na yun yung puting van na imi-meet mo sa dami ng puting van?
Kasi yun lang po lumapit sa akin, sir, eh.
O, pagkatapos, may inabot ngang bag.
Opo, nagbukas siya ng yung sliding door niya sa gilid.
O.
Tapos, ito na yung para kay ma'am.
Okay.
Kaya naintindihan ko na siya na po yung ano, na imimit kong tao.
Yung inabot sa'yo, eh, makikita mo ba kung anong laman ng bag na yon?
Hindi ko na po sinilip, sir, pero sinalat ko lang.
Okay. Napakahilig mo naman magsalat. Oo, pero teka muna. Hindi mo nakita kung anong laman nun.
Hindi po, kasi naka-stapler yun, nakatupi siyang ganon, tapos naka-stapler, sir.
Pero may duda ka ba kung anong laman nun?
Opo, sir.
Ano ang duda mo?
Duda ko pera po.
Ay, paano mo naman pinagdudahan na pera yon?
Sinalat ko nga po. Ang pera, sir, pag ano, ma, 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 ma mo naman kung pera yun o pabango or something na ano eh.
So, nung uh, duda mo pera, inisip mo ba na, wow, tumatanggap ng pera si ma'am?
Pa, hindi naman po, baka sabi, isip ko sa kanya, may mga tumutulong na sa kanya.
Ah, pero alam mo na nung unang pagkakataon na yon na may mga nagbibigay siguro ng pera kay ma'am at tinatanggap niya itong mga perang ito.
Malamang ganun po.
No, yung pangalawang pagkakataon mo lang nakilala si Kerwin.
Yung second time na lang po kami nagkakilala na nung second time na magbigay siya, talagang nagkaka, nagkatanungan na kami ng pangalan.
Okay. Eh bakit ba nung unang beses hindi mo tinanong ang pangalan niya?
Na, na naka, nakalimutan ko na po sir kasi talagang big, pagbigay niya, um- umalis na rin siya agad. Umalis na rin po agad.
Eh bakit naman itong pangalawang beses eh nagtanong ka ng pangalan niya?
Nag, naghihinala na po siya sa, sa akin. Kung ako daw yung talagang driver security ni Senador Delima.